Isang Nathan tanging araw sa inyong lahat mga bata. Ako si Teacher Nathan, ang inyong magiging guro sa oras na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload na videos dito sa aking channel. Tayo ay nasa ikatlong markahan, ikalawang linggo na dito sa Filipino three at ang ating gagamiting module ay mula sa Region four A Calabarzon, ang Pivot four A Learner's Material. At ang ating pag-aaralan ngayong linggo ay tungkol sa pagsasabi ng sariling ideya at pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon. Bago tayo dumako sa ating magiging aralin, magbalik-aral muna tayo ng ating nakaraang leksyon. Ang tambalang salita ay ating napag-aralan noong nakaraang linggo. Ang tambalang salita ay ang pagsasama ng dalawang magkaibang salita upang makalikha ng isang salita na mayroong ibang kahulugan. Kadalasan ay isinusulat ito na may gitling sa pagitan ng dalawang salitang pinagtatambal. Mga halimbawa, anak pawis, bahaghari, balat sibuyas, buntong hininga, kapit tuko, dahong palay, takip silim, bukang liwayway, madaling araw, hating gabi, tanghaling tapat. Ano ang angkop na tambalang salita sa larawang ito? Kapitbahay, bahay kubo. Kung ang sagot ninyo ay bahay kubo, mahusay! Ano naman ang angkop na tambalang salita sa larawan na ito? Bukang liwayway o hating gabi? Ang tamang sagot ay hating gabi. Pagmasdan ang larawan. Ano kaya ang angkop na tambalang salita sa larawan na ito? Hawak kamay, kapit bisig. Ang tamang sagot ay hawak kamay. Mahusay!
Ano naman kaya ang angkop na tambalang salita sa larawan na iyong nakita? Silid-aralan, silid-aklatan. Ang tamang sagot ay silid-aralan. Tingnang maigi ang nasa larawan. Ano kaya ang angkop na tambalang salita rito? Punong guro o punong bayan? Ang tamang sagot ay punong guro. Ngayon naman, dumako tayo sa ating aralin ngayong linggo. Ngayong linggo, ikaw ay inaasahang nakabubuo ng sariling ideya tungkol sa tekstong napakinggan at makapagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa napakinggang issue. Ano nga ba ang opinyon? Kapag sinabi nating opinyon, ito ay sariling palagay, pananaw, o saloobin tungkol sa isang balita, issue o usapan. Ang reaksyon naman ay damdaming nagpapakita ng pagsang-ayon, pagsalungat, pagkatuwa o pagkadismaya sa mga balita, issue o usapan. Narito ang mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng opinyon o reaksyon. Una, sa palagay ko. Halimbawa, sa palagay ko ay hindi ako makakapasa sa pagsusulit dahil hindi ako nakapag-aral kagabi. Pwede ring sa aking opinyon. Sa aking opinyon ay walang karapatang magputol ng puno ang mga tao. Sunod ay ay sa aking pananaw. Sa aking pananaw, marami ng mga bata ang hindi nakapapasok sa paaralan dahil sa hirap ng buhay. Ikaapat, sa tingin ko. Sa tingin ko, mas mura ang bilihin sa palengke kaysa sa supermarket. Ikalimang pahayag, sa ganang akin. Sa ganang akin, dapat manatili ang ating tatay sa kanyang posisyon sa opisina. Ika-anim na pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng opinyon o reaksyon ay para sa akin. Para sa akin, ang dapat na nanalo sa Binibining Pilipinas ay taga Laguna. Ikapito, kung ako ang tatanungin, kung ako ang tatanungin, mas masipag si Roda kaysa kay Lina.
Tingnan nga natin dito sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa. Tukuyin mo kung ang sumusunod na issue ay opinyon o reaksyon. Para sa unang bilang, kung ako ang tatanungin, hindi dapat tumigil sa pag-aaral ang mga mag-aaral kahit na may pandemya. Ang tamang sagot ay opinyon. Ikalawa, nakalulungkot isipin ang nangyayari sa ating mundo ngayon. Ito ba ay opinyon o reaksyon? Ang tamang sagot ay reaksyon. Ikatlo, sinasang-ayunan ko ang iyong mungkahi na ang iboto natin sa susunod na halalan ay si Mang Berting. Ito ba ay opinyon o reaksyon? Ang tamang sagot ay opinyon. Ikaapat, para sa akin, ikaw ang pinakamaganda noong gabi ng parangal. Ang tamang sagot ay opinyon. Ikalima, hindi ko nagustuhan ang mga balita sa radyo kaninang umaga. Ang tamang sagot ay reaksyon. Ibigay ang opinyon o reaksyon sa sumusunod na issue. Para sa unang bilang, maraming mga bagyo ang dumating sa ating bansa. Ang aking magiging reaksyon, talagang malakas ang mga bagyo na dumating sa ating bansa kada taon. At maraming mga buhay, ari-arian ang nadadamay at naapektuhan. Ikalawa, pagkakasakit ng maraming tao ngayon dahil sa pandemya. Ang aking magiging reaksyon, sa aking palagay, mahalaga ang bakuna sa panahon ng pandemya para tayo ay maprotektahan laban sa iba't ibang uri ng sakit. Ikatlo, paggamit ng mask at face shield sa panahon ng pandemya. Ang aking reaksyon, kung ako ang tatanungin, mahalaga pa din ang mask at face shield para maiwasan ang hawaan. Ikaapat, pagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Ang aking reaksyon, nakakalungkot na may taong hindi marunong magtapon ng basura.
At ikalima, pagpasok ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Ang aking reaksyon, nakakatakot at nakakabahala ang face-to-face classes dahil maraming mga bata ang hindi pa din nababakunahan. Para naman sa ating susunod na gawain, kompletuhin lamang ang pangungusap na ito. Pumili ng inyong sagot sa mga salita na nasa ibaba na kulay pula. Nabatid ko na ang bawat tao ay may kanya-kanyang opinyon at reaksyon sa mga bagay-bagay. Igalang natin ang opinyon ng bawat isa upang hindi tayo makasakit ng ating kapwa. Para sa ating karagdagang gawain, basahin at unawain ang kwento na makikita ninyo sa pahina sampu ng inyong self-learning module. Kaya naman, tanggapin ninyo ang very good star na ito dahil nakinig at natuto kayo at nakilahok sa ating talakayan ngayong araw na ito. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw, mga bata. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako muli, si Teacher Nathan. Hanggang sa muli, paalam!